Hi guys! For today's video ay i-share ko po kung paano at gaano kadali gamitin ang TNG Mastercard. Napaka-hassle-free po siya. Kunyari sa welcome, ginamit ko po siya at pwede po siyang pambayad na hindi ka na po kailangang pumila doon sa cashier ng mahabang pila. So, napaka-convenient po. Ganyan lang po. Punta ka lang po doon. Tapos, sa ano, ganyan. Tapos, i-scan mo lang po yung mga pinamimili mo. Tapos, pag na-scan mo na po lahat, i-click mo na, ipindutin mo lang po yung checkout. Tapos, kung kailangan mo ng lagayan, pindutin mo po yung kuha ka ng plastic. Kung hindi naman, no need, no plastic, ganun lang. Tapos niyan is mag-check out na. No plastic bag. And pindutin ang Mastercard. Ayan. So, ganyan lang po kadali. Napaka-convenient. Kaya mag-ano na po kayo, download na po kayo ng TNG. Pwede nyo pong gamitin padala ng pera sa Pilipinas. Ayan. So, may receipt ka na. So, thank you for watching. Bye!